Ayan mga iyan, mga uyuan, January 1st dito sa ating lugar sa Vancouver, Canada. At maglalakad tayo ngayon kasi parang walang tao. Ano, mingaw ba? Uy, marang muulan man.
Lan ba?
Oo.
Oo.
Oo nga, karon.
Dala kay tagpayo. Kay payo sa kanan? Hindi. Pero gusto si ay leggings.
Oo. Yan, continue tayo, no? Sa paglalakad dito sa aming syudad sa North Vancouver, Canada. At malamig pero kaya naman. Hindi naman na ano.
Sa Baguio kaya sa Cordillera nga ni ka tugnaw, no?
Oo, parang ganito lang siguro katugnaw. Ayan, ano. Diyon kami galing sa aming ano, bahay. Tapos nagbaktas kami diyan na ang city. Ayan. Tapos ganito lang yung outfit natin kasi nanigurado lang tayo kasi malamig kaga. Ano, tingnan mo, malamig siya. At hindi naman siya umuulan. Ano lang, may showering lang, konti lang. Ayan. Tapos dito tayo, mag-walking tayo.
<laughs>
At i-check natin kung ano ang sitwasyon ng New Year, no? At least makita nyo kung pagkatapos ng New Year, petsa 1, ano ang mga kaganapan. Kasi sa Pilipinas, ang kaganapan doon, siyempre, nandoon sila sa ligo ng dagat, enjoy sa tabing dagat, nagiinuman.
Ligo sa dagat. Dito ako na.
Kaya ipakita ko sa inyo, dito sa aming city sa North Vancouver, tingnan natin kung ano ang mga ganap ng mga tao dito. See, may naglalakad ng aso, ayan o. Nagbibigay sila ng oras at time sa kanilang dugi-dugi. Ayan o. Ayan o, tumawid o. Oh, mamaya na, ha? Ah, tawid tayo. Okay, tawid na tayo daw. Ay, mag-jumper siya. Kaluoy oh, nangayog jumper oh. Wala tabangi. Wala na. O, tanawa, matinabangon po rin mga tao. Oh. Minghangyo lang na mag-jumper ba? Oo, di ba? Nagpakita lang siya na ano, at least sa New Year, nasa natabangan.
Oo.
Oh. Yan, oh, di ba? Bisan pag may kalisod na siya. Pero iyang gitabangan, no? Di ba? Mga tao matinabangon, no? Yung kuan lang ba, mao na ang kinaiya sa mga puti pod, no, o mga laing lahi diri. Isipon nimo, nagpalabas lang siya kanang jumper wire.
Diba nagtao na
Ayan, oh, daghan kay tao diri, oh. Nagpalabas siya sa jumper wire cable. Tapos murag hangyo ba natabangi ko. Gi-aksyonan dayon sa usa ka motorista, no, naming agi lang, oh. Bisan pag nasa delikadong lugar ang iyang sakyanan. Pero at least nakita na to ba na matinabangon po dahil sila. Di ba? <coughs> Ayan. Napakagandang place dito sa amin. At kahit malamig, maraming nagwo-walking sa labas. At talagang lumalabas lalo na pag mag-summer. Talaga, nagkainan sila dito. Ayan oh, may mga french fries. Ayan oh, pero yung kamay ko talaga naninigas. Ha?
Laki
Kailangan ipasok. Pinasok ko na sa ano.
Wala ang glass?
Hindi ako nag-gloves eh. Kasi ano. Ayan oh. Wow. Ayan, labas. Ayan.
Yung slow ya.
Ha? Ilabat, ingon mo sa sul.
Nice. Yeah.
Ayan, ito kausap namin. Nakita namin yung ano. Yung Happy New Year! Bye-bye! I miss call you already. I miss your call. Okay.
Okay. Sure call.
Ha? Okay. Ayan, yun ang ano namin, yung may-ari ng bahay na binilhan namin noon. Mga 3 years. Mag 4 years na ata. Ayun, nagkita kami kasi daming mga letter sa anak niya. Dumating sa amin palagi. Pero hindi na change eh. Hindi namin nakita yung anak niya. Buti na lang yung mother. At yun talaga ang may-ari. Nakita namin at sinabihan namin. Para at least naman ma-change nila.
4 years na tawang June, no?
4 years na kami sa bahay.
Paspas tayo, no?
Oo, sabi ko sa'yo, di ba? Ayan. Tapos dito may Starbucks. Ayan, tapos ito may pinaka, ano, malaking story building din dyan. Takbo tayo. Tapos yan ang City Market. Diyan ang Loblaws. Diyan kami palagi nag-grocery sa City Market. Ayan. This is, ano sa?
Gusto ko ni Chris na crucifix.
Crucifix? Wala man diri.
So, crucifix, nice. Nice lagi ni, oh. May butterfly. Nice to be Pila ka na?
Pang New Year nimo.
Ha?
Pang New Year nimo.
Kanina pure gold. Gwapo kaya ng gold investment daw kay. Pareha nang wakay ko sa Pilipinas.
<coughs> Oo. Ayan, oh, City Market. Ayan, mahaba pa tong Lonsdale eh. Ang Lonsdale ang ano, ang itong daan na to. Yan ang pinaka-sentro sa North Vancouver. Ito nilagyan ng mga ano, ng mga kainan, dine-in, tambayan. Ha? Dugay naman na, di ba? Yan. Supposed to be ito, parking lot to noon. Kaso, nag-COVID, nilagyan sila ng ganito para dyan ang mga store na maglagay ng mga table para sa kanilang customer. Ayan, di ba? Yan tayo, punta tayo dito. Ano yung mga ingani, 59 na jacket o pambagyo. Lampas tao. Mga doon tayo sa ubos.
Pag nakay cash, punta magpa-coins.
Na.
Magpa-coins na.
50 man eh.
Ay tato kape.
Pwede. Diri oh. Karon ay sa ubos na. Yan oh, mo na mo ang kuan.
Basta pagkasaka.
Mao gani. Open na sila ate, wala. Ay, one, wala no. Yan, so suro yung gud no. Diba? Ang sige istorya nimo sa New Year nimo. <laughs> Ayan oh, may frying pan. Yaway. Mo ni na yung mga kananan. Nindot ang mga kananan diri sa mo ay. Yan oh. Tapos may ramen danbo. Kusog sila no? Puno-puno yun sila perminti ba?
Noodles.
Ah, noodles.
Ya itin. Noodles na na.
Kompleto good.
Okay na, ay, sila yung black label nila.
Tanaw na to. Diri.
Diba hard na na?
Oh, yan oh. Kung sa US na,
Mura man presyo akong imuhang.
mura lang.
Ito eh, mura man presyo akong imuha nagpintahon.
Hindi may tax dito sa kuan, Portland.
Ang 76 lagi i-convert nimo og US dollar.
Ayan na.
Ingon ni Joseph kung sa US $50, i-convert ang $50 sa Canadian, di ba pila na? Kung mo mukabat gyapon
May mga bulak ko. Puhi ka mga bulak mo.
80, 70. Akara man kaya oy, mao ra man na. Kay magpareha nagbalyo ang Canadian ug kuan US.
Parang oh, City Hall oh. City Hall sa North Vancouver. Ayan oh. Dito agi kilid sa kilid agi. Para makita nila ang kuan City Hall. Ayan, di ba?
Kasi sorry mo may pa naglimpyo ko.
Yan, ano sa ubos. Yan, yan ang library. Oo. Yan. Wala ang City Hall diya. Kaliwa ta. Ayan, diya kung ka lang, mo na City Hall.
Ay.
Ayan, na bus stop oh. Ayan, bus stop mo oh. Ano kaya tawa ka sa kay bus ba?
Kini kusog po ning kan-anana oh kini.
Sina Bravo.
Kusina Bravo.
Italian ni. Sila tas dire sa gakaon.
Kini kuan pod Gahang Ro. Chinese.
Doon na lang tao tanawa.
Chinese restaurant Gahang Ro.
Di man gud init mo nang okay ra magbaktas. Ay pagkape dito pa kalabi na kape.
Asa Club 16.
Asa 8 na kay tao. Dali na to.
Kini bahada na ni siya ha.
Ang kape niya pagpasaka.
O di magkuan man ta. Yan, may pulis oh. Di ba magkuan man ta magbas.
Ang bus.
Tawid, wala may tawid.
Ayan, bati tagtugnaw, no? Nata sa may port banda.
Wala na to. Wala lang.
It's lang. Asa plano niyo magkape? Dito sa ubos na abi baligya dito.
Wala ko tayo sa
O doon sibas.
Ito kay banda ta sa ubos, di ba?
Ano gani? Ayan. Pabahada na ni. Gikan dito sa taas, oh.
Dapat ganina rin tanang lakaw kay nanabok kung tatag sibas.
Grabe kabahada ni, oh. Tanaw.
Nanabok kung tatag sibas ba? Kay nanggawas ta dito.
Yan, naman na. Naman. Okay lang.
Wala.
Yan, oh. Nakita niyo yung nasa likod ng bahada, ay subida. Sa guyod ang dila, oh. Ayan, oh. Nanami diri sa kuan. Sa 3rd Street. Sa una Starbucks ni diri ba, no? Ilang gi kuan?
Italian restaurant.
Italian, no? Ah, gipuliha gila to.
Kusina.
Italian gyapon kay kusina man.
Italian rin ang kusina, no?
Oo.
Cucina. Cucina man sila.
Ayan ang adiri ang ano ni Manjit sa una Suki.
No,
Thrifty store.
nice lagi, oh.
Ayan, nice yan ko, no? Display.
Gwapo yung butang sa tubangan, oh, angel.
Oh, let's go, let's go. Ayan. Ayan, nanata sa Second Avenue. Second Street. Ayan, ada ang Sushi Villa. Ayan. Ayan, bahada na siya kayo, jud. Amot lang kung nakita ninyo.
Saya, eh.
Amot ng pizza. Ah, diri siguro siya kung ano. Ay, tacos mo na. Ayan, ang gikan sa mua, nasa 19th Street mi. Pababa nami, paingon mi Lonsdale Quay. Na diha ang dagat na na siya, tapos ang atbang ang Vancouver City. Ipakita na mo niya sa inyo. Ayan.
Amo na yung bagtas-bagtason. Pero pag pa uli, magbus jud kay di makaya. Pagkuhan ka. Yan. Daghan kayo mga tindahan na magyani mo.
Lami sa sushi diri dito. Napakay sabaw nila diri ano?
Susi. Ah, siguro. Gusto na sabaw siguro.
Noodles ba? No, nay sabaw noodles nila.
Nag-noodles. Gusto ka karon na, niya na.
Pagbalik na nato guro ay magbus man dita.
Ah, sige. Dili ka magsakay.
Pwede to. Sa lang to order. Isa ka sushi order. Saluhan na nato ang mga tambok, no?
Oo. Ayan mo yung lugar diri jud na bibo ka ayan.
Sabaw. Ay, di na lang ta magkape. Kana na lang.
Pwede.
Di ba?
Ayan ang mga iro ng liao sa labas.
<coughs> Luya sa iro ay mabili.
Tapos ang mga amo na sulod. <laughs> Ala jud, di ba?
Di na lang ta magkapitin kay kuha na lang ato order tag isa ka order sushi o isa ka order po na noodles.
Pwede.
Pati ano na to.
Huwag ka mo mapag-ampo. Busa ka mo. Ayan, busa ka mo mga iyan o guyuan, wag mo wala og pag-asa kay ayan, tapos ang nindot po diri akong kuan sa pakita sa inyo, kining bike lane nila. Nindot kay lang bike lane, no? Ano, bike lane tapos yan. Gwapo kay lang bike lane ba kay no, naka pintura jud kuan sa bike, no? No, safety jud ba ang motabok pag mag-bike ka, pati ang pedestrian safety, kailangan ng pedestrian na dili matapakan, no, og sakyanan. Ayan. Ang nakakuan lang sa Pilipino, no, kay musunod og balaod pag nasa ubang lugar. Pero sa Pilipinas gani gahi pa sa bato. Diba? Yan ang katotohanan. Ayan, pinakil na. Wala sila yan, yung video ko. Ayan, pinakil na yan. Tapos ito, street na parking noong pandemic, ginawa nila ng patio dito para sa mga kumakain. Eh, malapit na tayo sa dagat. Ayan, harap na natin yung dagat, oh. Ito ang tinatawag the shipyard dito sa North Vancouver, Canada. Ayan, kada akong pasabot ba, diha sa tunga, para daghan man aw diri, daghan po man aw dito, diha sa tunga ang firework dapat. Wag ako ang mayor. <coughs> Ayan, di ba? Daghan na gyapon kay wa may ulan, di daghan gyud ang labas ng mga ano, mga tao, no? Oh. May nag-walking. Nindot kay diri guys. Ayan, oh, may mga Polygon Gallery. Ayan, oh. Ayan.
Di ba? Nindot kay diri sa may Lonsdale Quay. Suroy-suroyan. Agi guba lang dito ilang balay-balay diri na Christmas.
Fountain man diri oh.
Oh, fountain ni diri kini itong giapakan karon, fountain sa mga bata, no. Pwede pod sa isip bata. Kaso wala pa andala kay tugnaw ra ba. Yan, ipakita na ko sa inyo. Daghay tao no, nuroy ay. No. <coughs> At last, oh, di ba? Mapakita na ko sa inyo ang Lonsdale. Dito ang ano, nindot na design. Pero diri sa ta. Paingon.
Kita sa ino.
Ayan oh, dagat na oh. Mo ni ako Lonsdale Quay, kini among lugar diri. Di ba? Tapos ang atbang ana mo ng Vancouver City kana nag building. Yan. Let's go. Yan, diri mi karon. Daghan na yung mga tinda-tindahan ng Christmas diri oh. Bugnaw na samot diri kay kuan. Yan. Hindi mo ako kabalo. Ayan oh, di ba? Nindot kayo diri sa shipyard, diri sa baba. Oh, makita ninyo. Kaya, ayan oh, di ba? Nindot kayo siya.
Keep it ready, and then when you see the gap, do it.
Ayan, kung ano ta dito tanaw na, lingaw ta sa mga nag-skating dito. Diri na punta sa kining ginaanhian pod namo diri, diri oh. Ayan. Sa North Van.
Daghang kay tao karon diri kay kuan man gud. Siyempre holiday. Ayan, nag-spend sa mga bata diri. Ayan. Ayan, diri na ta. Naay teleskopyo diri pero isa may makita diri, no. Ano lang to eh. Parang wala makita. Ayan oh, di ba? Mao nang tugnaw kayo ta kay katong mga bukira na nag white white doon na diri sa North Van. Mao nang tugnaw kayo ta. Tapos kung moadto ta og motabok ta sa Vancouver, mao na tong sakyan kanang SeaBus, oh. Mao nang SeaBus papunta sa Vancouver City. Ayan. Di ba? Nindot kayo ang lugar, di ba? Naay dagat, naay bukid, naay sapa.
Dili na kayo video imong coat. Di ba?
Yan, di ba? Ayan oh, smooth kayo ang dagan sa SeaBus. Ayan oh. Ang oras karon is 3:36 ng hapon. Tapos daghan pa kay tao diri sa ano. Nindot jud na lugar ang North Vancouver. Kaya kung makapasyal kayo dito sa Canada, sa may British Columbia, Vancouver, tawirin nyo tong North Vancouver, ang lugar kung saan kami nakatira. At hanapin nyo lang kami, Winjette TV, para makita nyo kami dito. Diba? Kasi napakaganda ang lugar nito. Yan. Dito, shipyard, yung ano, kanina nakita nyo na. Yan. Ayan, proceed naman tayo kasi tapos na tayo dito ng video. Proceed naman tayo doon sa kabila. Ipasyal ko din kayo. Natin, no? Ang daming tao.
Ano siya?
Dito, ha?
Ay, sa susunod.
Basig ko na, mangita na.
Nasa sunod.
Murag na sa sulod.
Ay, sarado. No.
Murag barko siya ba? Maraming tao.
Daghang tao dyan na nuroy, no? Gwapo mo ang panahon, dili init, di ba? Di pa siya bugnaw.
Bugnaw.
Ah, di man kaayo ya.
Dili ulan.
Ha?
Dili ulan.
Ah, dili ulan. Dili pa kaayo bugnaw.
Ang mga tao ya, basig bugnaw, ano?
Oo.
Para makaayos sila.
PWD. Sige, nag-construct sila diri. Ayan, oh, di ba? Kaso karon wala lang sak kay winter ba ya. Tapos dire oh, di ba?
Wala ay makaagi diya. Uy, awa.
Makaagi ba? Wala, gisirado lagi oh, kung sa oh. Yan, may mga susi-susi diri.
Tapos,
Might as well be walking on the sun. Might as well be walking on the sun. You might as well be walking on the sun. Might as well be walking on the sun. You might as well be walking.
Para dito na to. Ayan oh, di ba? Napakaganda. May mga susi-susi pa. Tapos, kung na, Lonsdale kay, natay picture sa taas eh. Ayan oh. Yang ano. Di ba? Diyan gamay pa oh.
Dito na ito ibutang sa kuwan.
Oh, katutubangan.
Harap dito. Actually, no?
Diyan na tayo kay wala may kuno daghay kas.
We are heading back home.
We are heading back home kasi tapos na kami namasyal. Pabalik na kami, pasubida-subida na. Yan. Pwede man hinahinayon naglakaw ya.
Gani, pa makapahuway ka man ta, di ba?
Oh, di ba? Kakaunta. Okay guys, at least nakita ninyo ang hindi lahat ang North Vancouver pero ang Lonsdale na pinakasentro na daan dito sa North Vancouver ay nakita nyo from the top hanggang sa dagat. Di ba? Sa shipyard. Okay, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.
Hi, Happy New Year!
Happy New Year.
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette TV sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E. Boy.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette. <laughs> Take care.
Bye-bye.
Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.